And good morning mga par. <laughs> Kahapon ay kahapon mga par ay nag-overtime kami pero hanggang seven lang. Kasi hindi man pala kinuha yung ilaw kagabi. Itong back unit natin walang ilaw. Mahirap mag ano itong unit natin mga par. Pag mag-exhibit, pag yung ilaw niya pangit. Pangit, tapos yung screen niya nag-reflect pa. So ngayon ay continue natin ito. Ngayong umaga. Kuntihan lang ito mga par. Hmm. Talagang binutas-butasan ko kagabi mga par. So samahan niyo pa ako mga par. Dadaan yung ano natin mga buddy oh. Taga Caterpillar natin. Dadaan siya buddy. Ay, let's go! Let's go! Let's go! Itong susi ay nandito. Ako mga par. May problema sa unit natin. Pero kaya pa man. Bale, pag actually, pag ay siguro mga par ay siguro ang importante ngayon kasi yung unit, sira yung pin niya, naputol kanina. Importante ay makabuhos niya yung araw na ito mga par. Kaya pa man, kaya pa man ito. Pin man yung nasira. At least wag lang lalabas yung pin. Wag lang lalabas. Hindi man yun lumalabas na agad-agad. Kaya pa man. Uh, pag mapison na ito mamaya, pipisunin ko yan, saka lalatagan ng graba, tapos bubuhusan agad-agad. Tapos saka natin i-ano yung yung pin mga par. At least nakabuhos na sila. Kasi wala naman masyadong trabaho yung backhoe eh. Kundi mag-ano na lang, mag-clearing mga par dito. Oh. Tatanggalin ko yung mga kahoy. Ito na lang talaga yung last. At saka yung nilolod ko doon. Kasi ito okay naman, tapos naman. Mag ano na lang, pison at saka graba na lang yung kulang dito mga par.
Dusi na mga par. Tapos nag-excavate ako dyan ng kanal. Umuulan kasi mga par, umuulan. Umuulan na. Grabing ulan. Bali, gumawa na ako ng kanal. At ito yung ginawa nating kanal mga par. Ito oh. Yan. Para yung tubig dito na dadaan, hindi dun sa area natin. So, alas dose naman, pwede relax na mga par. Relax tayo. Yung mga buddy natin dun, oh, nag-chikinso. Ah, kinukuha yung mga kahoy kasi panggawa ng banghouse, pangpanday. Pakita ko sa iyo mamaya mga par, mga mga par. Ay mga par, ah, tapos na yung ano natin. Ah, preparation natin. Ang gagawin ko na lang magpipison mga par. Para mapantay talaga yan. Samahan niyo pa ako mga par sa ating pagpipison. Bali ito kanina ay na-check up ko na. Bago ko pa anuhin. Mga par, hindi tayo makabuelo.
Umuulan na mga par. Hapon na. Ay, alas kwatro na mga par. Alas kwatro singko yung oras natin ngayon. Yan o. Yan. Alas kwatro singko. So ngayon ay tuloy pa rin kayo mga par at magbubuhos pala ngayon overtime. Eh baka gagabihin ako eh wala daan wala wala daan akong ilaw mga par. Siguro mga par ay hanggang dito na lamang ito ang ating vlog for today at salamat po sa inyong panonood. Bye bye!